Sales boy, sales lady dun eh.
Ganun talaga.
Ganun talaga.
Hindi nila, hindi nila ako matingnan eh.
Dahil hindi ako natuloy pa kami papuntang ano, S M.
Naawa nga sa kanila eh, kaso, lo, nagpapasok pa.
Yan, luto na lang ako ng mani. Yan natin. Para bongga. Yan. Yan natin ng sibuyas. Ay, bawang pala. <laughs> Sibuyas daw lang.
Ay.
Yung pag-iisip ko.
Yan. Pero walang sili. Kasi naubos ko na yung sili namin. Ayan. Luto tayo ng mani.
Yan ang magandang paggamit ng ulti. Very good.
Mani-mani kayo dyan. Ayan.
Talaga naman ako.
Labinaan mo lang ha, baka masunog agad yung bawang.
Yes, of course. Medyo madumi na yung lutuan namin kasi alam mo naman pag ako ang nagluto, kakaiba. Ayan. Eh, malakas pa rin. Yan. Dapat love, ano, brown lang yung ano,
Ano?
yung brown na love.
Lagyan mo na yung mani.
Alagay ko na yung mani.
At mahina na apoy.
Mahina nga ning apoy ni de.
Tanggalin mo kaya yung bawang.
Bakit? Di walang sarap.
Hmm, kaya kang nagpamantika ng bawang ay. Ano mantika? Yung lunod ang puta talaga.
Ay, alagay natin lahat yun. Lagyan na love. At ako'y nag-video. Mani-mani kayo dyan. five pesos.
Yung sili.
Ngani. Tapos ilang minutes luto na yan.
Hmm.
O pwede na, red na.
Hmm.
Tapos lagyan ng asin love.
Mamaya na.
Mamaya pa.
Okay lang yung apoy na yan.
Ayan.
Ayan. Tingnan natin kung luto na.
Hindi, nagbibideo ka, ang dumi ng kalan.
Ay, okay lang yun.
Kulang pa.
Kaunti na lang.
Ay ko.
Hindi pa luto. Kaunti na lang, love. Ito na guys, ito na siya. Oh, bongga.
Ba yun? So, sa amin ka muna, flight.
Naluto na siya. Ito na. Sana na namin guys. Bye, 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 bye.
Talaga?
Buti hindi nasunog na sunog yung sibuyas, ano? Ay, bawang.
Ano sibuyas?
Bawang na love.
Tagal na.